Isipin mo to, may dalawang tao, parehong nagsisimula sa wala. Isa, nag-iipon at lumalaki ang yaman. Yung isa, palaging kulang sa pera. Ang pinagkaiba nila? Hindi pera, hindi koneksyon, kundi mindset. Sa video na to, sasabihin ko sa iyo kung paano naiiba ang iniisip ng mayayaman at ordinaryong tao. At kung paano mo rin pwedeng baguhin ang iniisip mo para lumago ang pera at buhay mo. Kaya stay ka lang at panoorin hanggang dulo. Unang-una, isipin natin, may dalawang karakter, sina Juan at Carlo. Pareho silang may ten thousand lang sa bulsa at parehong may pangarap sa buhay. Pareho silang nagtatrabaho ng mahirap, parehong may gustong matamo sa hinaharap. Ngunit sa unang tingin mo, mukhang pareho lang sila. Pero sa totoong buhay, ang mindset ang unang nagtatakda kung sino sa kanila ang aabot sa milyon at sino ang laging kulang sa pera. Si Juan, kapag may natatanggap na extra money, iniisip lang niya kung paano ito gagastusin ngayon. Si Carlo naman, iniisip kung paano niya mapapalaki ang pera sa pamamagitan ng investments o negosyo. Yan ang unang malaking pagkakaiba, ang iniisip nila tungkol sa pera. Kilalanin natin si Juan. Isa siyang simpleng empleyado. Araw-araw pumapasok sa trabaho, maaga gumigising at tapat sa kanyang ginagawa. Pero kahit anong sipag niya, bakit nga ba palaging kulang ang pera niya? Unang dahilan, takot sa risk. May mga kaibigan siyang nagbukas ng maliit na negosyo online. Nagtry ng investments sa stock market o bumili ng lupa bilang puhunan. Pero si Juan, ang sagot niya palagi, baka malugi lang ako. Dahil dito, nananatili siyang safe. Oo, hindi siya nalulugi. Pero hindi rin siya lumalago. Para siyang nakaupo sa isang bangko na hindi umaandar, habang yung iba ay nakasakay sa tren papunta sa mas magandang kinabukasan. Pangalawa, short-term thinking. Ang iniisip niya palagi, basta may kita ako ngayon, sapat na. Kapag dumating ang sweldo, diretso sa gastos, renta, kuryente, luho, minsan kahit hindi kailangan, bili agad. Hindi niya naisip na kung hindi siya magpaplano para sa kinabukasan, babalik at babalik siya sa parehong cycle. Sahod, gastos, kulang, utang.
Pangatlo, salary dependent. Iisa lang ang source of income niya, sweldo. Walang extra sideline, walang passive income, kaya tuwing may emergency, kagaya ng pagkakasakit ng magulang o biglang gastusin sa bahay, lagi siyang nangangapa. Ang ending, kadalasan ay uutang na naman. Pang-apat, ayaw matuto. Kapag may naririnig siya tungkol sa financial literacy, stocks, REITs, o kahit simpleng budgeting tips, sasabihin niya, "Hindi para sa akin yan, mahirap intindihin." Ang resulta, habang yung iba ay natututo at nagle-level up ng skills, siya ay naiiwan sa parehong antas ng kaalaman. At panghuli, instant gratification. Lahat ng hirap niya, gusto niya may mabilis na kapalit. Kapag nakuha niya ang sweldo, bibili agad ng bagong cellphone, latest na sapatos, o magastos na kain sa labas. Para bang hindi siya makapaghintay. Sa isip niya, kailangan ko ring i-reward ang sarili ko. Pero ang problema, habang pinapasaya niya ang sarili niya ngayon, ninanakawan niya ang sarili niya ng mas maayos na bukas. Kung titingnan mo, hindi naman tamad si Juan. Hindi rin siya kulang sa tiyaga. Pero dahil sa mindset niya, palaging kulang ang pera. Kahit overtime pa niya, kahit may dagdag ang sweldo, parang hindi pa rin sapat. Lagi siyang may utang, lagi siyang stress sa bills, at pakiramdam niya, paikot-ikot lang siya sa parehong lugar. Ang lesson, ang pagkakaroon ng trabaho ay hindi garantiya ng pagyaman. Kung ordinary mindset ang dala mo, takot sa risk. Puro short-term thinking, umaasa lang sa sweldo, ayaw matuto, at laging nakafocus sa instant gratification, lagi-lagi kang mauubusan. At yon ang nakakalungkot. Hindi pera ang problema, kundi paraan ng pag-iisip. Kung si Juan ay nananatiling paikot-ikot sa cycle ng kulang, ibang-iba naman ang kwento ni Carlo. Pareho silang nagsimula sa maliit na halaga, ten thousand lang. Walang koneksyon, walang padrino, at parehong simpleng manggagawa. Pero dahil magkaiba ang kanilang pananaw, magkaiba rin ang direksyon ng kanilang buhay. Una, long-term planning. Si Carlo, hindi lahat basta nakatingin sa ngayon. Kapag kumita siya, iniisip niya agad, ano kaya magiging epekto nito sa susunod na lima hanggang sampung taon? Kaya imbis na ubusin ang pera sa mga gamit na mabilis maluma, ini-invest niya ito. Halimbawa, sa halip na bumili ng bagong cellphone na twenty thousand pesos, nilagay niya ito sa isang investment na alam niyang lalaki ang value pagdating ng panahon.
Habang si Juan ay masaya sa bagong gadget, si Carlo naman ay masaya sa nakikitang paglago ng ipon at assets niya. Pangalawa, calculated risk taking. Hindi siya bulag na sumasabay sa hype. Bago pumasok sa isang investment, nagbabasa siya ng reviews, nag-aaral ng market, at kumukonsulta sa mga taong mas may alam. Kapag nakita niyang may potensyal, kahit may kasamang risk, papasukin niya. Kasi para kay Carlo, mas risky ang walang ginagawa kaysa subukang palaguin ang pera. Halimbawa, habang nagdadalawang isip si Juan kung sasali sa isang maliit na food cart franchise, si Carlo naman ay nag-research, inaral ang location at sinubukan. Oo, may kaba, pero may plano at diskarte. Pangatlo, learning mindset. Si Carlo ay hindi kontento sa alam niya ngayon. Nagbabasa siya ng mga libro tungkol sa financial literacy, nanonood ng mga educational videos at nakikinig sa mga mentors na may totoong karanasan. Alam niya na ang kaalaman ay isa ring uri ng puhunan na hindi ninanakaw at hindi naluluma. Kaya habang si Juan ay nagre-relax pagkatapos ng trabaho, si Carlo ay nag-i-invest ng oras para matuto ng bagong skills tulad ng digital marketing o e-commerce strategies. Yun ang nagbukas sa kanya ng mas maraming oportunidad. Pang-apat, multiple streams of income. Hindi siya umaasa sa iisang pinanggagalingan ng pera. Oo, may trabaho siya, pero bukod doon, may maliit siyang online business. Nagbebenta ng product sa social media, may investments din siya sa mutual funds at stocks. At dahil matalino siya sa paghawak ng oras, minsan kumikita pa siya ng extra income mula sa freelancing. Kaya kahit mawalan siya ng trabaho, may iba pa siyang mapagkukunan. Kung iisipin, si Juan ay parang nakasakay lang sa isang bangka, habang si Carlo ay nakasakay sa barkong may limang makina. Kahit masira ang isa, aandar pa rin ang iba. Panglima, delayed gratification. Ito marahil ang pinakamalaking kaibahan nila ni Juan. Habang si Juan ay laging bumibili ng bagong gamit para maramdaman ang reward, si Carlo naman ay marunong maghintay. Iniisip niya, kung maghihintay ako ng kaunti ngayon, mas malaki ang kapalit bukas. Kaya imbis na gumastos agad sa luho, nilalagyan niya ng kapital ang mga bagay na kikita sa hinaharap. At kapag dumating ang panahon, hindi lang maliit na reward ang balik, kundi malaki at pangmatagalan.
Example, isipin mo si Carlo, isang O F W na pumunta sa Middle East para magtrabaho bilang technician. Habang ang iba niyang kasamahan ay inuubos ang kita sa gadgets at padala ng sobra-sobrang luho, si Carlo ay naglaan ng porsyento ng kanyang sahod sa mutual funds at stocks. Nakikinig siya sa mga financial podcast tuwing break time at nag-aaral din ng online selling. Pagkalipas ng limang taon, hindi lang siya nakaipon ng malaking halaga. Nakapagpatayo rin siya ng sariling bahay sa probinsya at meron pa siyang maliit na online business na kumikita kahit nasa abroad siya. Kung titignan, pareho lang naman ang pinagdadaanan nila ni Juan. Parehong nagsakripisyo, parehong malayo sa pamilya, parehong nagsimula sa maliit. Pero bakit magkaiba ang resulta? Dahil sa mindset. Kaya sa huli, hindi lang pera nagpapatakbo ng yaman ni Carlo, kundi ang paraan ng pag-iisip niya. Dahil handa siya magplano ng pangmatagalan, mag-take ng calculated risk, matuto ng walang tigil, mag-diversify ng income at maghintay ng para sa mas malaking reward. Lumago ang kanyang pera at nag-iba ang direksyon ng kanyang buhay. Kung pareho sila ni Juan ng starting point, ngayon, ibang-iba na ang finish line. Para mas malinaw, tingnan natin ang simpleng comparison ng ugali ng ordinary mindset versus millionaire mindset. Sa risk-taking, takot sa pagkawala ng pera versus kalkulado at matapang. In terms of thinking, short-term versus long-term. In terms of learning, minimal or avoids new skills versus palaging nag-i-improve. Sa income, salary lang versus multiple streams of income. In terms of gratification, instant versus delayed and strategic. Sa madaling salita, ang ordinary mindset ay naglilimita sa'yo, habang ang millionaire mindset ay lumalago ka at ang pera mo rin. Kung gusto mo rin magbago at magsimula magkaroon ng millionaire mindset, narito ang mga practical steps. Una, simulan ng learning. Magbasa ng mga libro tungkol sa finances. Manood ng videos, umattend ng seminars o webinars dahil knowledge equals power. Pangalawa, track your money. Alamin saan napupunta ang kita mo. Umiwas gumasto sa mga bagay na hindi mahalaga. Pangatlo, invest even small. Kahit maliit lang, simulan sa stocks, mutual funds, o digital assets. Importanteng simulan mo. Pang-apat, surround yourself with growth-minded people. Palibutan ang sarili ng tao na may mga goals at positive mindset.
Panglima, set long-term goals. Maliit man o malaking goal, planuhin at i-review regularly para alam mo kung anong direksyon ng buhay mo. Tandaan, hindi overnight ang pagbabago. Pero kapag nagsimula ka ngayon, sa loob ng anim hanggang labindalawang buwan, makikita mo na na may progreso. Ang mindset mo lang ang una mong babaguhin. Ang pera at oportunidad ay susunod. Kaya ito ang tandaan. Ordinary mindset limits you. Millionaire mindset grows you. Ang sikreto ng mayayaman ay hindi pera o koneksyon, kundi isip. Hindi ka isinilang na may ordinary mindset. Pwede mong baguhin ito ngayon at simulan ng pag-iipon, pag-invest at paglago ng pera mo. Ngayon, comment mo sa baba kung saang mindset ka ngayon at anong unang hakbang na gagawin mo. I-like at i-share mo na ang video na to at mag-subscribe ka na dito sa The Brown Investor para sa mas marami pang money mindset tips na tutulong sa'yo. Tandaan, hindi hadlang ang current situation mo. Ang mindset mo lang ang magdidikta ng kinabukasan mo.